Doon kami talagang naging mas aw- um, aware at mas siguro natatakot kami kasi ayaw po talaga namin na ma-romanticize ang drugs or ma-romanticize ang, ang depression or whatever. Gusto po namin mapakita dito yung magiging bad effects niya kapag pinatuloy or anong mangyayari kapag if you don't speak up to your bullies or anong mangyayari if you do speak up to your bullies. Or dito lang din po mas napapakita yung mga bagay na ito yung mangyayari kapag hindi mo to ginawa. And of course, para din po sa mga parents din namin to be aware na kilala mo ba talaga yung anak mo?
Pag nagpaalam sa anak mo, post mo ng picture ni Snowden.
Alam mo ba talaga kung ano nangyayari sa anak mo? Natututukan niyo ba sila na maigi? Nakikita niyo ba na kung ano ang pinapakita niyo sa anak niyo, yun din ang gagawin ng anak niyo?
Alam mo 'to?
Right.
So like, be, be aware lang po always. Ito pong Senior High, yun po talaga ang gusto namin, to raise awareness lang po and sana hindi ma-romanticize ang kahit na anong bagay na hindi naman dapat ginagawa, lalo na ng mga bata.
Tama naman hindi ma-romanticize.
Just to challenge what you said, meron din bang part sa kids naman to understand the parents?
Challenge. Yes, of course, meron naman po.
Ito na kasi ano, oo.
At makikita niyo din po yun, especially din sa side ni Sky
M J, wag ka na mag.
Mhm.
and ni Tanya. At madami, madami pa pong story na um, pagdadaanan tong Senior High. Ang nakita nyo lang po is yung kay Tanya, kay Sky, kay Luna, mostly sa amin lang. Pero I promise you guys, bawat character po na nandito, iba't iba po yung dala nila.
Right.
And yun din yung pinapakita namin dito sa Senior High na bawat tao, lahat dito, lahat tayo, iba-iba yung dala natin. So we always need to be nice to everyone dahil hindi mo alam yung story niya. Lahat po dito, ang gaganda pa ng story nila. At saka mas madami pa kami mga serious and sensitive topics na pag-uusapan ho dito. So abangan niyo ho yun.
M J, tanungin kaya natin si ano, one of the parents din, ang si
Yun nga.